Palipad. Yahoo! Nakapag-unat din. Eyo par, good day at nandito tayo ngayon sa loop. Um, time check tayo. Uh, alas singko na ng hapon. Nandito tayo ngayon. Subukan natin magpakawala ng isang ibon par. Kung papasok ba siya rito sa trapdoor natin. Yung paamo natin, papakawala natin. Trabaho ko kanina dito para. Ito na, napinturahan ko na lahat. Doon na lang kulang sa loob. Ay, pakawala tayo ng ibon par isa. Pili tayo ng paamo natin. Nakakagawa eh. <laughs> Try natin par, try natin. Yan, sino ba dyan? Sino ba dyan? Ah, ito na lang si Matnog. Ito. Try natin pakawalan ito si Matnog. Si Brown, Matnog. Ang natitirang poste line. Ang natitirang poste line sa aming loop. Lipad! <laughs> Siya par oh. Ramorandal siya par. Tingnan natin kung mapasok siya o hindi. Palagay ko di siya marunong mag-trapping kasi di pa namin na training mag-trapping yan par. Mahirapan niya siya bumalik. Papatay isa. Para magkaroon tayo ng problema. <laughs> Paamo naman dito, hindi naman babalik yan pare. Wala naman kung uuwian mo siya. Sino next? Sinong next? Ito. Si Green Cell. Para ito si Green Cell. Para ito si Green Cell. Ang dulas. Ang dulas nila par kasi pinaliguan to ni Utol eh. Pinaliguan ng shampoo, nag-self bath. Ayun, ang dulas. Ayun na si Bro. No? Para si Green Cell. Nilalaro namin to nakaraan. Natigil, syempre, gumawa kami loop. Si Bro, ang layo. Palipad. Yahoo! Nakapag-unat din. Ayun sila par. <laughs> Ang problema natin dyan, paano natin papasukin? Diba? Meron tayo ditong stick. Kuhain natin yung stick natin. Dati par golden stick gamit namin. Ngayon, silver stick na. Sil- silver stick. Ayan, silver stick. Ayan si par. Dati, golden stick. Sa mga nanonood dyan since day one, yung gamit namin, golden stick. Ngayon, silver stick na. Ang kagandahan dito par, mukha lang siya maiksi.
Akala mo ito maiksi, mukha lang maiksi. Akala mo ganito lang to kalaki. Na-expand pa to par. Sobrang haba. Ayun silang dalawa. Ngayon pa lang nakalipad par. Sobrang tagal. three months. four months. four months yata silang na-stuck. Ngayon lang nakalipad. Ito yung stick natin par. Tabayan na natin kung bababa sila rito. Let's go! Ay par. Kala mo ganyan lang kaiksi yan. Yan. Pag inahaba, nahabaan na sobra ito. Ganyan kahaba yan par. <laughs> Di ba? Solid. Hindi yan sila marunong pumasok par malamang. Pero dito pa rin babalik yan. Hindi na marunong mag-trapping. Pero matututo din yan. Dapat nga gutom eh. Kasi busog ngayon yan. Pero ayos lang. Ayun, doon sila bababa sa green na bubong. Dito sila lalanding par. Ayun sila oh. Ayun sila par oh. Gustong bumaba dito eh. Naiilang lang eh. Iikot pa yan. Ayun oh. Bumaba na yung ata dun sa green na bubong par eh. Ayun oh. Ayun sila par eh. Par, four months silang na-stuck. Ay ngayon lang nakalipad. Ayun na sila, hingal na hingal. Kaso lang, hindi sila marunong mag-trapping. Ayun yung problema natin. Kaya gusto ko sana par, sabi ko kay Utol, mag-breed muna kami bago kami magturo ng mga bagong inakay. Kasi mahirapan na kami yan eh. Kaya naman turuan yan, kaso lang ilalaro rin namin siya eh. Kailangan din namin silang turuan, mag-trapping. Siyempre, paamo namin yan, papakawalan namin yan. Pero mas maganda kung mga inakay bagong tuturuan dito. At walang mawawala, gaya ng dati.
Diba, par? Ayos ba yung par? Good day sa inyo lahat, par. Dito tayo ngayon sa loop. Yun, kalat pa rin. Nilipat ko lang ang kalat dyan. Nandyan kanina, hindi nilipat ko dito. Kasi pininturahan ko yung par. Tingnan mo. Ang ganda ng apak, ano. Tapos yung daanan dito, par. Update ko kayo. Yan, may daanan na kami dyan, par. Hindi pa tapos yan, pero all good. Yan. Sila. Ah, di pwede. Ay, par, marondo sila, par. Congrats nga pala, par, sa nanalo ng One Loop Race sa Alegre. Sa Alegre One Loop Race, congrats sa nanalo. Solid yung par, grabe yun. Instant milyonaryo ka, par, pag nanalo ka dun. No? Pero mahirap manalo dun. Puro mahuhusay nandun. Pero di natin alam, di ba? Ang naglalarong ibon ang nakakaalam kung kakayanin niya ba yung pinakadulong dulo-dulo at mga hamon sa daan. Alam mo yun? Di ba pala napakako to? Waiting area yan dyan pa. Instant tambayan. Ayos ba yun? O, tangina niya, no? <laughs> Yan, parang yung ba sila, bro, nandun, no? Ay, no? Ay, no? Talaga naman. Yan sila, paro. Si Green Cell. Yan. Si Brown, ayun. Si Brown. Yan si Brown, par. Si Green Cell. Problema na ito, paano papasukin? Kaya, par, yan lang. Nag-testing lang tayo ng ipapatrapping natin na ibon. At ang rason kung bakit ko ginawa yon para malaman ko kung kaya pa nila pumasok dito. Yun lang, par. Ha? Maraming salamat sa inyo lahat, par. SANAGA Brothers Loft, sa lahat na social media. Alam nyo na, walang iba. Like and subscribe. Salamat sa suporta, par. Good day. Peace and out to joints. Yep.
Oh my fucking God! See my razor blade, cut through the fucking blade, run away, that you gonna die, about to close your fucking eyes, that you wish you fucking great, now you about to get the fate, laying in the dark shade.